Sayaw ka doon.
Humarap kayo sa camera!
Hoy, ba't ka nagtatago? Silang may tatlong haring nagsitayaw.
At
Ang bawat isa ay paghandog ng tanging alay. Bago.
Stranded!
Ay, totoo niyo kagi ani Ashley, ati expression niya.
Stranded!
Stranded!
Anong masasabi mo? Ate Lea, ano raw ang kagyo mo kay nanay?
Ah, oy Ate Neneng.
Oo.
Ano, akala ko nandito ka kasi, kaya talagang pinilit ko na makarating dito. Pero okay lang, masaya naman kami. Miss you, Ate Neneng.
Sama.
Naku, hindi kita meta eh.
Oo.
Boses mo lang meta mo sa akin. Ah, sige.
Teka lang.
Ah.
Ayusin nyo, ha?
Ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko, Pasko na muli. Araw nating kinakamit. Pasko, Pasko, Pasko na muli. Ang pag-ibig at mahari. Tayo na tayo, meron na tayo, di na tayo.
Di
Noche Buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Mamasko po!
Mamasko po! Merry Christmas po! Merry Christmas po! Mamasko po!
Ano ba, malibunok ang mga anak. O di, karamihan ang kapera nga itong mga kuwanta, marugerog na ang kapitbahayan na.
May sala ito! May sala ito!
Kaginilaya, mapiperang kagin nga itong totolaya.
Masa.
Ah, ito.
Ayun.
Eh.
Oh. Dito naman nagprosesyon, oh.
Tarararara.
Ra, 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 ra.
Ba, electric.